Guys, paano nga ba kumita sa Poppo Live? Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba kumita sa Poppo Live. So, open na. Dapat meron kayong app na Poppo Live. Tapos, ang isa pa na kailangan nyong gawin is sumali kayo sa isang agency. Kung wala pa kayong agency, pwede ko kayong i-refer sa agency kung saan ako nakasali. Kasi isa lamang din akong member. So, guys, gusto ko lang i-remind na sa Poppo Live, iba ang tasking ng babae at lalaki. So, dahil ako babae, ito yung task na binibigay ng Poppo Live araw-araw. So, para kumita sa Poppo Live, isa sa mga task na gagawin ay pupunta ka muna una sa rewards. Yan. So, makikita nyo sa rewards na meron ditong mga task. May PK. Pag ginawa mo yung PK, meron kang 500 na pink coins. Ito yung kadalasang ginagawa. Lalo na kapag ka sa mga newbie na katulad ko, kasi ako level 1 pa lang din ako. So, ito pa lang yung madalas ko na gawin. Itong daily live duration, 60 minutes. Ito. So, pipindutin ko lang yung go. Pindutin ko lang yung go. Tapos, press ko lang yan confirm. Tapos, only this time. Ayan, ganyan. Tapos, magla-live na yan. So, i-back ko lang muna kasi hindi pa tayo magla-live. Pangalawa naman na pwede kang kumita dahil newbie ka pa lang is yung, actually, ito lahat pwede kapag ka yung tumaas na yung level mo. Ito kasi nakalagay, oh, each PK must, dito, each PK must be greater than, ano ba? Basta kumikita ka na ng 3,000 na coins earnings mo per hour or per 2 hours, basta ganun eh. Kasi ako 1,000 per hour pa lang ako sa live eh. Kasi nga bago pa lang. Ito yung sa live. Kapag nag-earn ka na ng 3,000 per 1.5 hour ata. Yan. Kasi ako ngayon, 1 hour is kumikita ng 1,000 pink coins. Yun. So, ito yun. Ito yung tinutukoy ko. Ito yun. 1,000 pink coins every 1 hour. Pero ito, 1 hour lang talaga eh. Yung susunod na 1 hour, kahit gawin pa siyang 2 hours, wala na eh. Kinabukasan na ulit kasi nga level 1 ka pa lang. So, yun. Yun yung dalawang task, ay isang tasking. Yung pangalawang tasking naman, punta kayo dito sa ano, Activity. Tapos, click nyo yan, activity. Yan. Tapos, meron dito kayong makikita na dito, join the party for 1 hour. Pipindutin nyo lang yung go. Yan. Tapos, pupunta kayo dito sa party live. Ito yon. Pipindutin nyo yung party live. So, pag click nyo yung party live, maraming mga nagpa-party dyan. Ayan, lahat yan nagpa-party live. Party live, ibig sabihin yung parang, halimbawa mag-open ako ha, magbukas ako ng isa itong nasa ibabaw. Ito, open ko, si Lucky Girl. Ayan, so madami sila.
Uy, Kuya Juan, andito ka pala.
Kaya tinawag na party live. Kung mapapansin nyo ngayon, merong naggagamble. So, exit na tayo.
Andito pala si Vivi.
Yan, yun yung tinatawag na party live. Hanap pa tayo ng iba. Punta tayo sa mga friends ko. Yung mga inaccept, yung mga inad ko pala. Yung mga fina-follow ko. So guys, pag nakikita nyo may mga yellow yan, yung yellow sa gilid, naka-party live yung mga yan. Yan. So, puntahan natin tong isa. Ito si Abuin, ganyan. Yan. So, yan. Tapos, kiklik ko lang tong nasa taas na nakalagay party. Yan. Tapos, yan. So, walang bakanteng upuan na crown seat. Kaya, exit ulit ako. Maghahanap ako ng party live na merong crown seat. Yung crown seat, yun yung gold crown seat, yun yung upuan na kulay gold. So, hanap ako ng iba. Basta lahat ng naka-yellow yung mga yan. Yan, pupuntahan natin isa-isa. Party. Ayan. Ayun, no, kung mapapansin niyo, meron siyang gold crown seat. So, minsan naka-reserve yan. Minsan naman, pwede kang umupo. So, magpapaalam ka muna sa host. Ito yung host. Magme-message ka dito sa baba kung pwede ka bang makiupo. Ayan, no, tulad niyan. Basta nyo, paupo po, paupo po. Good day, pwedeng makiupo. So, yan, bago ka uupo sa crown seat. So, ito yung crown seat. Ayan, may nakiupo na. Diba? Yun. So, yun yung pangalawang tasking. Kailangan, guys, nandun ka uupo sa crown seat na kulay gold. Kasi, kapag ka dito ka lang umupo yung crown seat, yung itong mga upuan na to na hindi kulay gold, hindi mo makukuha yung points dun sa tasking. So, kailangan dun sa gold. So, ang technique niyan, guys, kailangan marami kang fina-follow para kapag ka ito, tulad nito, puno na, pupunta ka na naman dun sa mga list of friends mo. Yung ay list of fina-follow mo. Kasi isa-isahin mo yan. Isa-isahin mo yan. Tulad nito. Yan. Pwede kong puntahan yan. Click party.
Ayan. So, wala na rin siyang bakanteng crown seat. So, exit ulit. So, ganun lang guys. Hahanap lang kayo ng gold na crown seat. Tawag nila crown seat eh. Exit na natin yan. Yun. So, ulitin ko ha, yung task everyday is yung pupunta ka sa activity, tapos yung join the party for 1 hour, yun yung uupo ka sa crown seat o yung kulay gold. Tapos yung pangalawa naman is yung magla-live ka, yung solo live na solo live, daily live. Ito yun, no? Daily live duration, 60 minutes. So, dyan pa lang sa tasking, makakakuha ka na ng 1,800 na pink coins every day. So, kapag may mga naggagamble pa kung saan ka umupo, may naggamble sa'yo, plus pa yon, plus points pa yon. So, lahat ng pink coins na maiipon mo, kita mo na yon. Tulad niyan, meron na akong 17,026 points. Pwede yang i-convert sa peso. Pero guys, nga pala, itong pink points na to, itong pink coins, pwede lang siyang ma-withdraw pag umabot na siya ng 100,000 pink coins. Yung 100,000 pink coins, pwedeng i-convert yan sa GCash at ang kahalaga niyan ay 500 pesos. So, i-click ko nga siya para makita yan. Yan. So, sasabihin mo, withdraw now. $1 pa lang siya. Yung minimum withdraw is $10. O, nagkakahalaga ng 500 pesos, mahigit. More or less ganon. Basta 500, mahigit. Yan. So, dahil 17 pa lang yan, kasi na-withdraw ko na, papakita ko na lang sa inyo yung na-withdraw ko. Tapos, meron din palang gold coins. Ito yung tinatawag na gold coins. Ito yung ginagamit natin halimbawa kapag ka nagpupunta tayo sa mga party live, gusto nating mag-gamble, ito yung ginagamit, yung gold coins. Magbabato tayo sa kanila, tapos sila magbabato rin sa atin, mga ganon, bigayan lang ba. So, isa sa tip din para kumita ka ng mabilis sa Poppo Live, dapat friendly ka. So, kailangan mo magbato ng coins sa mga bago mong friends or bago mong fina-follow. Tapos, pag nakikita nila na magbabato ka, babatuhan ka rin nila ng mga coins na nako-convert sa pink coins na pwedeng gawing pera o na pwedeng withdrawin sa GCash. So, yun. Yun yung sa babae, tasking. Tapos, number 2 na pwedeng pagkakitaan ay pwedeng kumita sa Poppo Live is yung gamble. Pero wala pa akong ano eh. Wala pa kasi ako, level 1 pa lang ako, hindi ko pa mapakita sa akin. Pero tingnan natin yung sa party live kung ano yung ibig sabihin ng gamble.
Ayan. Ito yon guys. Papakita ko sa inyo yung tinatawag na gamble. Tinawag siyang gamble kasi pag nagbibigay ka ng lucky gift, eh binabalik siya sa iyo ni Poppo. Minsan binabalik, minsan hindi. So, kaya siya tinatawag na gamble kasi isusugal mo. Pwede ka magbato ng 500 na lucky gift sa mga nakaupo sa party live. Tapos, bibigyan ka ni Poppo ng pabalik ng mga 900 coins na gift, na gold coins, ganun. Minsan naman wala. Ayan, tulad yan, lucky gift yan, yung rose na binabato nila. Kung makikita nyo, lucky gift yan. Tapos makikita nyo sa baba dito, oh, nanalo, may nanalo, ganun. Minsan, ayan, oh, won. Sino ba to? Rose won 890 coins yon. Diba, nagbato siya ng 120, binalikan siya ni Poppo Live ng 890 coins. So, kaya tinawag na gamble kasi minsan walang binabalik. Yan, oh, tingnan mo. Oh, wala pang bumabalik. Pero kanina nung nagbato siya, may bumalik sa kanya na 890 coins. So, yun. So, yun yung pangalawang pwede kang kumita sa Poppo. At saka pangatlo, yan, yung tawag dyan, yung fireworks. Kung nakita nyo yung fireworks, kapag ka mataas na yung level mo, pumunta ka lang dun sa mga party live na may fireworks. Maambunan ka ng coins. Ako, dahil level 1 pa lang ako, bihira lang ako makakuha ng firework. Pero natsyempohan ko lang minsan, konti lang kasi yung nasa party live. Nakakuha ko ng 79 coins sa fireworks. Ano yan, padaan-daan lang yan. I-click mo lang yung fireworks dito sa baba. Sino ba yung ano ko? Wait lang ah. Dito sa baba yan, may mga lumalabas dyan, fireworks. I-click mo lang yon, tapos mapupunta ka sa ibang party live kung saan lalabas yung firework. Abangan mo lang yun within 1 minute, tapos sasapo ka. Kadalasan, ang mga nakakasapo ng fireworks ay yung matataas na yung level at saka yung VIP. Priority yon. Pero kung level 1 ka pa lang, bihira ka pang makakakuha ng fireworks o yung coins na binabato ng fireworks. So, sa pag-gamble, ganito nga pala yan. Nakikita nyo may lumilipad na egg. Ganito yan. Pupunta ka rito sa gift. Itong kulay pink sa baba. Ito, kiklik mo yan. Tapos, meron ditong mga iba't ibang gift. Ito yung gift talaga na pag binigay mo, walang kapalit yan. Or, sa mga iba na marami ng coins, ito yung tinatawag na pang trade. Tapos, meron ding tinatawag na lucky gift. Ito yon. Lucky gift. Ayan yun. So, kaya tinawag na lucky gift kasi pag binato mo siya, pwedeng may kapalit, pwedeng wala. So, ito yung pinanggagamble. Eh, tulad niyan, 445 lang yung coins ko. Eh, 120 to, di kulang pa. So, nag-iipon pa ako. So, paano ba makakaipon pala ng coins?
Ito lang yan guys, para makaipon kayo ng coins. Ito, abangan nyo lagi itong box na to, itong parang baol. Minsan binibigay niya 40 coins every 4 minutes or 5 minutes. Minsan naman 5 coins every 5 minutes. So yan, makakaipon kayo dyan ng coins. So, para nga makasali kayo sa mga ganyan na party live, eh dapat meron muna kayong agency. Kasi yung agency nyo yung tutulong sa inyo para mag-guide kayo kung paano yung party live at saka yung mga solo live. Kung wala pa kayong agency, pwede nyo akong i-message. Tapos, ire-refer ko kayo sa agency na sinalihan ko. Kasi dun sa agency na sinalihan ko, weekly, nagbibigay sila ng 3,500 up to 4,000 coins weekly, bawat member, na yung coins na yon ay nako-convert nga sa cash. So, malaking bagay na yan na libre nilang binibigay weekly. Hindi lahat ng agency ganon. Yung sa amin kasi ganon. Yung iba everyday, pero hindi ko alam kung magkano yung binibigay. Sa amin weekly, mga minsan 1,200 to 4,000 coins yung binibigay. Yun. So, yun lang muna guys. Actually, marami pang ways para kumita. Gagawan ko na lang susunod na video. Thank you for watching.
Follow lang, follow, follow.
Please follow me. Bye!